Hello guys! Andito po kami ng aking mga anak sa pinakasikat at pinakamagandang pasyalan dito sa Quezon City, ang Quezon Memorial Circle. At ayan nga po, sobrang liwanag dito. At sa likod niya is yung tore. Or dito nakalibing ang labi ng dating President Manuel L. Quezon. Ay naman, napakadaming stars. Talaga namang napakadaming mga lights dito sa Quezon City Memorial Circle. Ayan, maaliw ka talaga. At matutuwa ka sa picture-pictures na gagawin natin dito dahil napakaganda naman talaga. At sobrang daming tao pa. Kahit tapos na ang Pasko at bagong taon.
At pumunta tayo dito sa Circle Zoo.
Ayan nga po. Andito naman ako ngayon sa may tunnel ng puro Christmas lights.
Circle.
Talaga namang napakaliwanag at nakakasilaw. Ayan, pasukin po natin yung loob. Puro Christmas lights din naman makikita natin. At talaga namang sobrang daming tao na kahit gabing ano na, magti 10 o'clock na ng gabi yan. At ngayon, uuwi na po tayo. At daan naman tayo dito sa pinakasikat na underpass. From Quezon City Circle hanggang papunta sa City Hall ng Quezon City. Ayan, nag-enjoy po talaga ako ng sobra pag pupunta ako dyan.